Tuwa ka na.
Nakakaloka kasi.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Ikot tayo para sa baby.
True.
Wala na. Wala akong ibang binilhan.
First time lola at veteranang aktres na si Sylvia Sanchez, super na-excite sa pamimili ng mga gamit sa kanyang unang apo.
Tara, naka...
O, tita, saan ka ngayon?
Lola duties!
Lola duties ka ngayon, ah.
Yes.
O, saan naman ang punta natin ngayon? O, babalik ka na.
Bakas sa mukha ni Sylvia ang saya at excitement, talagang mahal na mahal niya ang kanyang apo na anak ni na Zanjoe Marudo at Ria Atayde.
Shoes!
Happy.
Nakaka-happy. Happy ka?
Oo, sobra.
Masayang bumili for baby.
Yes. Tara.
Saan pa tayo? Ano pang bibili natin?
Nakahilera ang maraming bags ng kanya pinamili at habang karga ang apo ay ipinakita niya ito kay Zanjoe.
Ano na to pag naglalakad ka na?
Hindi yung sombrero niya.
Ito?
Tawang-tawa si Sylvia sa sinabi ni Zanjoe Marudo tungkol sa hawak nitong sombrero para sa kanyang anak.
Ita, may ita.
Malaki pa sa ito.
Oh, ito na lang.